Rolando.
Romeo, buti pa si Sir.
Birthday to you. Happy birthday. Hindi ka?
Happy, happy birthday to you.
Happy birthday. Este.
Hindi na makakakihubog.
Sama na oy, di na makagunit oy. Okay na ka.
Happy to you. Blow the candle.
Blow, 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 blow.
Pre, blow mo, pre.
Blow, blow.
Blow. Kiki, kiki.
Oh.
Pwede rin sumakay dyan.
Mauni ilang gipicture ni Jitro.
Oh,
Oh.
Hindi, pwede ko na dyan po.
Lagi mo.
Sa mag-picture.
Picture ka dyan kay ano. Picture tag eroplano anis ato. Ito lang eroplano sa amin.
Sige po, mag-picture-picture muna kayo. Hintayin ko na lang kayo.
Oh, sige, sige.
Sige, sandali.
Dito lang naman ako. Ah, lapit na. Kasi lahat na picture na Airport City kanina, no?
Oh.
Pabalik natin doon.
Pagbalik, no.
Yan. Sige po, paglakad-lakad muna kayo, picture kayo dyan.
Alay. Alay.
Ya, tas ako.
Picture, picture, lay. Picture tayo, lay. <laughs> Yan guys, dito tayo sa Clark International Airport. Yan.
Vlog, yo, yo, yo.
Yo, yo, yo guys, dito na tayo sa may ano. Tin, ano.
Butang sa sino ko nagpasa.
Lupat ang kagwang.
Yan guys, dito tayo guys. Mga aeroplano na ano.
Gira. Mga airport to, pre.
Yan guys. Dito tayo sa malalaking aeroplano na sira. <laughs> Yan. Lalaki ito. Ang ganda pala talaga ng lugar nito ba?
Helicopter, no?
Helicopter na military.
Di, dakuha di, no?
171. Yan. Yan, alright. Ito, Air Force.
Dito sa ngari sa ta. Ngari dali. Magpa-picture.
Yan guys, 48661. Ang malalaking Phil Air Force. Yan guys, dito tayo. Mag-military tayo ngayon.
Pwede sa papasok sa loob. Pasok tayo sa loob.
Diyaw kasi, ilaw ma'am, ilaw.
Oh, ilaw.
Yan, ang ganda talaga oh, laki. Kailan sira-sira na to.
Guys, gira guys.
Dati pa yata to sa ano.
Ngadto ka dito sa Sado.
Yan guys, ang laki ng <laughs> helicopter. Yan.
Kalindot ko kanig sa balo eh. Balo.
Oh, yan, oh.
Tawa na sa balo. Sus.
Grabe mga kadudsli oh. Talagang, agoy.
Talaga hindi karaniwan.
Hindi karaniwang ano, gamit.
Oh, naibalik sa aeroplano pre oh.
<laughs>
Naibalik sa aeroplano pre.
Ano, may tigre pa.
Oh, eh, basta sa maganda, picture kami.
Oh, may tigre pa oh. Mga, baka tatalon yung tigre.
Oh, picture niya yung tigre, oh.
Leon.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Oh, nara.
Ah, kasino yan eh.
Dito sa casino, magandang mag-picture dyan.
Picture ta.
Yan. Parang totoo.
Diba? Oo. Magaling yung ano yan, kamali yan eh.
Yan guys. Oh, galing.
Pre, social lang sa kakadyo pre.
Oh. <laughs> Yan guys.
<laughs> Nagkano dyan yung picture pre.
Ah, no. Sa may fountain kayo magpipicture dyan.
Ay, sus na pag di no?
Ah.
Maganda. Ay, do.
Yan guys.
Dili na mo kay di makuha ang kon.
See.
Oh, dire rami. Ay.
Yan guys. Ito. Royce
Tanawa na mo.
Hotel Casino. Yan mga kadudsli. Nandito tayo sa... Alright guys. Dito tayo guys. Yan. Royce Hotel Casino.
Oo, may-ari niyan si Gobernador Pineda.
Grabe, hindi na no. Yaman.
Mayaman. Ayun, oh, view. Ayun, oh, kunin niyo.
Yan oh. Ganda talaga oh.
Golf course yan.
Golf course. May musa.
Oo.
Ganda talaga ang Clark, no?
Pampaswerte daw yung tubig na yan, di ba? Pantawag ng swerte.
Sabi daw nila eh.
Kaya yung lahat halos ng casino may fountain sa harap.
Ayun pala.
Pampaswerte sa kanila, sa naglalaro, hindi.
Ayan guys.
Di, yung
<laughs>
<laughs> Yung paglaro talo.
casino daw nakaprogram na yun.
O ganun po.
Talagang talo talaga ang ano.
Mahirap pong manalo, no?
Mahirap.
Oh, papanaluhin ka muna tapos oh,
Magsabong ka na lang, kita mo pa yung manok, no?
Oo, kita pa manok kaysa ganyan.
tapos ano lang, isa lang patay at saka uuwi na.
<laughs>
Masamahin kami pag uwi. Eh, paano ito? Wala pa kami
Guido's Hotel, yan mga kadodsli.
Ah, hugot mo kadto ito, mamay.
Yan.
Hindi, kay may ano daw.
Marriott.
Ito yung Han Hotel.
Hans Hotel.
Ah, ito yung casino isa.
Marriott.
Oh,
Han Casino Resort.
Ayan.
Okay, mag-picture dyan. Yeah.
Oh, pwede dyan, no.
Hindi, picture.
Picture tayo dyan.
Oh, doon na diyan na kami diyan.
Ha?
O, dyan.
Guys, ito tayo sa Hans Casino Resorts. Yan. Thank you. Ito na tayo. Lalaking building. Yan, Swiss Hotel.
Sige na. <laughs> Sila picture ha? Gutom na ba?
Go to <laughs> si picture dyan.
Oh, picture, picture.
Mas malaki ito no, kaysa dun sa isa no.
Oo, ayan oh, ang haba niya, no?
Laki.
Hanggang dito yan. Isa lang may-ari niyan.
Oh.
Yun o, Mario. Paggabi, ang ganda dyan. Umiilaw lahat yan. Tapos nahuli ka,
Ingon man gud to do nga 15 pa sila
Ano na,
2,600 yun.
manguli do.
uwi na.
15 pa sila manguli.
Si.
Si Mayor, Vice Mayor, gikapoy na siguro.
Oh, kapo na siguro to.
Kapoy na siguro.
Kapoy hurot na na.
Oh, hurot na kag budget.
Alas budget nito.
Kay daghan ra ba sila.
Dagan sila, tsaka maikot mas bayis miyo magpagasto-gasto.
Oo, pwede ba ito?
Bawat kain daw 8,000 bawat kain.
Ah. Lima na.
Oh.
Diya kay di man na magpakuan, si libre.
Di man magpabayad siya man maglibre lahat.
Di ba, Clark?
Ah, tao pa sa
Okay. Andun yung Rebulto eh. Doon.
Oo, doon tayo dyan.
Oo.
Ay, layo.
Maglalakad po kayo ng konti, hindi tayo makapasok.
Ay, may rebulto.
Oo, doon.
Andun, may Rebulto doon, oh.
Si sinong rin ito yan?
Yung mga may, ano, marami sila.
Sige, saglit tayo. Saglit tayo doon.
Doon.
Tulay.
Tama ka na doon, ayaw mo?
Oo, sayang naman. Dali.
Ayan guys. Yan kay Dodsly, oh. Titingnan natin yung doon sa Rebulto. Aguinaldo Street. Uy. Yan. Dito tayo. Malawak. Yan. Yan guys.
Nindot og ilang kuan.
Yan oh, ang ganda talaga ang lugar nito sa Clark. Yan kay Dodsly, oh. Ganda talaga, oh. Oh, carpet ang lakaran natin.
Karpet lagi.
Red carpet. Red carpet. Layo pala dito.
Okay na po nila 700 dun. Oo, kay kuan na ka. Ay, may rebulto ano?
Yan. Flag pala dito, daming flag. Yan. Yan guys. Yan. Palaruan yung football oh, is soccer, soccer. Soccer. Hello, hello, shout out. Shout out kay tour guide Julius Holila. Yan. And Jilay. <laughs> Ang layo talaga. Saan yung rebulto dito? Layo naman dito. What?
Si Yunus na.
Yunus Polo pala.
Si Yunus yung kilimin rin.
<laughs> Yan. Dito tayo guys. Ang layo-layo pala itong rebulto nito. Grabe. Sino kaya ang rebulto niya? Rizal? O si Jose Rizal yata.
Until Joseph.
Layo naman, hindi makapasok ang taxi dito, no? Ang laking field oh. Sa soccer. Ang laki.
Bilyaran na.
Ha?
Bilyaran.
Bilyaran. Sa malayo ba ni? Ano na, hapit na.
Ah, tara na. Namatay.
Layo ay. Ito na, malapit na tayo sa rebulto ni Lapu-Lapu. Sa Bonifacio. Bayani ng Kagitingan. Yan, ang dami sundalo at saka yung si Yan. Yan. May ano, basuka. Yan. Kagitingan. Oy, garan. Yan guys. Lapu-lapu ay. Hindi lapu-lapu to eh. Kuan. Yan guys.
Yamin sa kabayo guys nga badyo kong guys.
<laughs> Alright. Yan.